Okay, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito naman tayo sa Carmen Planas mga guys. O, shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin, no, sa mga lalo-lalo sa mga O F W, mga seaman. O, shoutout nga pala sa ano, uh, from Leyte, mga subscriber natin, mga supporter natin from Leyte, from Davao City. Shoutout po sa inyo lahat. So, lalo-lalo na sa mga sa nakakilala kay Tony Vlog, samahan nyo naman ulit si Tony Vlog dito sa Carmen Planas. So mga guys, mag samahan nyo ako para mag-update tayo sa mga iba't ibang nakalatag dito. So, let's go. Natin sa area kung saan po ng mga latagan dito, mga buraotan dito mga guys. So nandito na tayo sa area kung saan yan mga so mga nakalatag dito ba, sa mga dito lang sa entrada to sa Carmen Planas sa mga buraotan natin. So malatag sa mga latagan nito. So update price tayo sa mga latag dito, mga anong mayroon dito mga guys. Ayan. Ayan ito. Yun, tropa. Good morning. Tropa. Magkano nga presyo natin, tropa? one fifty, sure boss. So one fifty to mga guys, mga one fifty. Ano ba to? Anong anong trabaho ba nito? Ano to? Asukal? Lagyan ng asukal? Ano? Ah, koleksyon, yung mga pang-display to mga guys pala yan, yung katulad no. Magkano ulit? one fifty lang to mga guys, mga ganito mga pang-display na o lagyan ng asukal. Yan, magkapagkakapihan pwede rin yan, no? Uh, one fifty lang sa mga pang-display natin dyan. Mayroon tayong mga ano dito, agila. Ito boss, magkano mga benta no? Ang pares lahat? Isa lang. So yan, mga five hundred lang itong ganitong mga pang-display natin mga mga yung gawa sa kahoy mga so one five hundred. Lahat sila parehas. Avon. Ito five hundred din to, yan. five hundred. Ah. So one thousand pesos ang agila. Okay, sa mga nakalatag po dito sa ano. So mayroon tayong mga soft tissues, mayroon diyan yung mga guys dito nakalatag dito, yan. Mga figure pang display mayroon sila diyan. Okay. Okay, good morning, good morning po. Ikot tayo sa kabila kung ano pang pwede natin ma-update yung mga guys, no? Yun, ito mga ito. Dapo tayo dito kay Boss Joel. Good morning. So nandito kay Boss Joel.
Binibenta ko fifty mil, apat.
nineteen oh one pa daw itong mga paso na ito.
Magkano?
fifty mil.
Tag fifty, isang peraso.
fifty lang. Madam, lahat na nga, madam. Bilhin mo na, madam. fifty.
Okay, four hundred lang apat.
Oh, four hundred daw apat yung figure, ah, mga pang-display net, panlagyan ng
Dalawang malaki at saka isa rin ulit.
So, boss, magkano naman to?
Sandaan.
Sandaan.
three hundred.
three hundred ang Mayroon ding ano,
Yun, isa.
Sandaan.
sandaan din siya mga idol, oh.
Yan lang, mapalo mo sa kaaway mo.
Ito. Magkano to?
Ang tanong, wala pa akong
one hundred.
one hundred lang mga guys.
kaaway.
one hundred lang.
So ito,
Ayan, palo mo sa katabi mo ba? Ayan, oh, may katabi ka dyan, oh.
Ay, ay, burat. Ito boss, magkano naman to?
five hundred.
mapapatay tayo.
five hundred, dalawang gulong, dalawang pares mga guys. So wala pang body, no? So ito, ito, hindi to pa yan. Mag ha?
two five. two five.
two five yung bike natin, yun, dito pa yan, ha? So, gawa ng Japan. Yan, Japan dito mga guys, sa mga nakalatag dito. Yun, seven hundred, may bike tayo dito kay Kuya, seven hundred lang bike, oh. So abo, baka abutan yung bilisin na. Habang maaga-aga pa, ang time check natin, five, uh, mag seven o'clock na ba nga guys, no? Yan, nakala. seven hundred lang bike dito. Go, gulong boss, magkano gulong? five hundred gulong mga guys, yan. Sa posa natin, posa ba yan? Lagyan ng posa?
Hindi, daga.
Ha?
three hundred.
three hundred.
Tulungan ng daga.
Ang tatanong, so about ng mga latag dito sa mga about mga pangkusina natin, sa mga gamit ng mga lababo, mayroon siya rito mga guys, yung mga, yun, mayroon tayo dyan. Yun. Itutok na natin siguro mga guys, hindi natin pag-isa-isahin natin ito sa about ng mga mga gate valve mayroon dyan. Sa mga yun, sa mga gripo, ng mga gripo mayroon dyan. Yan, yung mga gripo.
Ah, ito parang chrome lang.
Chrome lang talaga. Magkano yan, boss? Yung sa gripo, oh. Oh, fifty lang daw yung mga ganun mga ano, ha. Sa gripo natin sa mga laboratory. Sa mga ito. Bigay yung idea. Ito, boss, magkano naman to?
Ako ng ganito kaya
Oh, eighty lang to.
Hanggang seven hundred.
Yan, yun, katulad nyo sa ano, shower, no? seven hundred.
Ay, wait lang. Boss, ito. Ito, ano to? Stainless rin. Oh, stainless yan. Saan ito?
Yan, two fifty mga isa sa labat, labat, ah, laboratory. Mga lababo, no? Yan, five hundred lang. Yan, five hundred.
Wala na naman silang binili. Ito, boss, oh.
Boss, level bar maliit, magkano? Yung maliit na level bar, magkano? Sikwe, uy, fifty lang level bar, oh.
Sandali, ano mo ata?
Ano naman yon? Ah, yun. Mag, magkano? eighty. Yun, ikot tayo sa kabila, no? Ah, para wala na nga ideal to mga mga yung gustong bumili dito sa ano, Buraotan, no? Ito mayroon tayong ilaw rito, ano to? Ah, ilaw. fifty lang daw yung ano. Ang tawag nito, boss? Mga light, no? Ayun, fifty pesos. Plain, plain light, yung fifty, eighty.
Yung maliit, fifty.
Yun, mayroon tayong maliit dito mga isa. fifty pesos lang, oh. fifty pesos sa uh, plain light sa mga bata. So, mga solar, ha. So, yan, makakuha tayo ng idea sa mga about ng mga oh, latag ni boss dito, no? Yan.
Yan, yan, oh. Daputin natin. Say, madam. Oh, tama.
Okay, mag-away na kayo.
Ayan, dito mayroon tayo dito sa mga gate valve. Oh, gate valve tama. one fifty gate valve natin. Mayroon tayo rito mga iso. Kung yung mga nagtutubero sa mga gamit, nagpapagawa ng bahay, dito lang kayo sa mga uh, sa Divisoria mayroon tayo makikita niya na ito mas mura. Naikumpara nyo sa marketa mga iso, ito one fifty lang sa mga gate valve natin. So ito for example, ito magkano ito boss?
Yan,
Isang daan sa mga ganito ha, sa mga ganyan. O yan. Isang daan tayo dyan sa mga yon. So hindi nakakaalam ha. Sa mga ito ginagamit ng mga sa electrician. So magkano ang presyo nito?
kwenta lang.
Sikwe, oh, tingnan mo, fifty pesos lang, saan ka pa? fifty pesos lang sa mga about ng ganito mga gamit na mga electrical, tubero, mayroon dito mga iso. Ito mayroon to sample. Latero, magkano to?
Sandaan.
Isang daan, yan.
Sasakyan.
Yan, para makuha kayo ng idea mga iso dito sa ano. So, yan, mabigyan tayo sample. Ito, magkano?
Sandaan.
Isang, oh, tingnan mo. Isang daan lang din, ha? O, yan, sa lababo naman tayo sa mga lababo. Ito, boss, magkano?
one fifty lang yan.
one fifty sa lababo natin, ha? Sa mga nag-ano ng may problema kasi lababo, lababo man nagbabara. O, papalitan yung mga ganito. Yan, mayroon tayo, ha? Okay. Yan, dito lang latag ni Kuya dito, ha?
Pala ako sa palengke, panalo pala ako sa
Ito naman tayo mga guys. So, good morning. Ayan, ito naman tayo. Pasukan na tayo sa, sa mga estudyante, no? So, mayroon tayo dito na uh, sample idea sa mga about ng mga tumbler natin. O, yan, magkano to, madam?
two hundred.
two hundred. So, ang presyo ng two hundred, negotiable pa naman.
Ha?
Negotiable, <laughs> parang nabibingi. <laughs> Negotiable, parang ayaw mapipilitan, ha. Yan, sa mga ganyan. Negotiable sa three hundred po mga guys. Yan. Yan dito, mayroon tayo rito. So, sample. Ito po sa mga sample na two hundred eighty ito mga guys.
two eighty.
Yan, katulad nito ha. Sample natin ha. Idea ito. Ito, siyempre mga ginagamit sa mga estudyante natin. Kailangan natin to ha. Okay, so good morning. So ito naman po madam, magkano naman to ganitong ore?
two hundred.
two hundred yung inuman natin, no, lalagay o baso, yan ha, sa mga so, magkakape, pwede rin. So pwede ito no, sa pagkakape o, o cold naman, yan, yan. two hundred lang to mga guys, yung mga ganito about mga ano ha. Ang pinaka-highest natin yung tumbler na ito, ito.
Branded. Branded, highly. three eighty. one fifty.
Magkano?
three eighty.
three hundred eighty oh, yung orig daw to, ha? Original to mga guys, mga tumbler natin. three hundred eighty ang about na highest price natin natin, no.
Lang.
So yan.
Ito, eight hundred, ah, one point three, four hundred.
four hundred. Oh, yan ganito.
Branded original.
Oh, yan original ha. So depende sa laki po mga guys. So advance na po ng presyuhan dito kung ang laki niya. Oh, yan.
So yan mga guys, so makabili ka naman, mayroon to silang binibinta naman sa mga handle. It, ito magkano ang binta naman ito?
fifty.
singkwenta sa mga handle natin, sa mga takip natin, o kung pagkatapos ng tumbler bibili mo, bibili ka ng mga tali doon, ng mga ba dyan. Ang tumbler natin, no? Okay, salamat po. Okay, sa mga accessory naman tayo rito kay ano, dito naman tayo. For example mga guys, yung katulad nito sa mga paglulutuan natin, sa mga kantol ng ganitong kalalaki. So nagluluto ka ng mami. Yan, sample nito sa mga mami mga guys, so one hundred lang ang bintahan nito. Yan, katulad ko, ito malaki one hundred, you know. Yan, nagluluto tayo ng mami, mayroon tayo ng lutuan. Ayan. Yun, so mayroon tayong malalaki dyan, one twenty or one fifty sa mga ganyan tulad ng mga kawali natin mga guys. Yan. So dapat naman tayo sa mga tools, sa mga, mga tools natin mga guys, sa mga for example, sample natin sa mga tools, no? Yan, mga mayabi tayo dyan, mayroon dyan. Sa mga uh, talim ng mga martilyo, may mga martilyo dyan, sa may mga yun, may singkwenta doon sa padlock, yun, sa mga ito, iba-iba mga mga accessory po dito, pwede po mabili po ni dito sa mga latag ni ate po sa mga bot. Ah, okay. Ay, salamat. Pawisan ako ah. Yan, dito naman tayo sa mga hints natin. Mayroon morning.
Ay, morning. Ay, morning.
Sa hints natin, magkano ulit?
four fifty na yan, oh. May bawas pa.
Ayun, sa four fifty, tatlong piraso, four fifty negotiable pa raw yan, ha, sabi ni Kuya.
Oh. Oh. May, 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 ano pa, oh.
May brief pa tayo. Hints din ang branch natin.
Oh.
Yan.
Saan ka pa?
Yan, may sando tayo ng mga hints natin.
Nasa Buraot.
Sando ba yan, no?
Oh, Santo, eh, so.
O, sando sa mga hints na tatlong piraso, four hundred fifty negotiable.
Kay Mario lang, kay Mario, dito.
Oo, yan, mapatawaran nyo pa yan mga guys, sa mga katulad yan, sa mga latag ni Kuya dito mga guys. O, t-shirt na, mayroon yung t-shirt ah.
T-shirt, color, oh, ito.
O, magkano yung t-shirt naman?
five fifty, tatlo.
five fifty sando, single, o tatlo rin.
Tatlo, tatlong piraso.
Tatlong piraso din. Okay, five hundred yan.
eight hundred to.
Ah, sige, salamat.
Nakabalot na ako sa piraso.
Mm. Opo, good morning.
Saan ka pa?
Kaya sa mga about, eh, mayroon tayong mga latag dyan, mga guys, mga iba't ibang latag dyan.
Aw, aw!
Okay. Good morning!
Ah, Tony.
Sa inyong dalawa.
Morning, morning.
Hala ko, nag-migrate ka na, hindi na.
Parang nag talagang. So yan, mga dapo tayo rito mga guys, katulad dito sa about ng mga latag na sa ating mga kapatid Muslim. So mga accessory na mayroon sila rin mga at accessory yan. Sa mga cellphone, sa mga cord, so sa mga ano, dami rito sa mga cord yan. So yan mga guys, dito sa mga accessory natin sa mga cellphone naman natin, mayroon sila rito. Yan. So pasal-pasal po sa araw ng Sabado mga guys, uh, Linggo, no. So ito naman, tagdapo naman tayo dito sa mga about mga relo. Kung naghanap sa mga relo ng mga pangmasang presyohan sa mga Ah, to iba't ibang ano to mga guys, oh. Iba't ibang mga klase. So katulad nito mga guys, oh, yan. Ah, water resistant po mga guys, yan. Waterproof. Yan, mga katulad mga relo na yan. Panlaban sa tubig o baha. Yan. So ito mga magagandang klase ito mga guys. So, ito magkano naman yan?
six hundred.
six hundred sa mga ganyan, nakasama ilalagyan six hundred. So mga ganito parehas lang. six hundred din.
Ah, same price lang po.
Oh.
Pinakamataas lang po natin, ito, one five.
So one five. Oh, anong relo yan? So ay Casio.
J-Pax po, tsaka G-Shock. Dual tech.
Ayan sa six hundred. Ah, magkano? six hundred?
one five po. Ito po yung six hundred natin.
one five. Ayun, sa mga yung mga pinakataas mo yung relo na one five.
Ito, eight hundred po. May one two din po.
So may itong ganitong klase mga divers naman.
six hundred po, may seven hundred.
Oh, six hundred lang daw sa mga divers na ito, mga tinatawag na ng mga class ilang to mga about na to. Yan. Ito naman sa mga water resistant po, mga waterproof po mga guys.
Ito kuya, one fifty lang yung tayo.
one fifty lang daw sa mga waterproof natin na mga yan.
Tag two hundred eh.
Dito lang sa lang.
one hundred, hindi pwede sa tubig.
Pwede one hundred?
one hundred, hindi pwede sa tubig.
Ah, two hundred yan, mga ganyan.
Ito, one hundred.
Yes, mga ganyan, no? Ito rin waterproof din yan. Ah, hindi.
Siya waterproof.
Ito mga klaseng waterproof lang.
Oo, oh, yan.
Ayan, tag one fifty.
one fifty tsaka two hundred.
Uh, one fifty, two hundred mga ganong ori na relo natin, mga. Eh, salamat, salamat ha.
Hello sa welcome.
Ah, shout out sa from Quezon City mga guys.
Oh, from sa Quezon City, shout out lahat ng mga kabarangay ko sa Santa Teresita.
Oh, yun, Santa Teresa sa Quezon City.
Sa may welcome.
Oh, Munoz. Opo, salamat po. Okay po, dito po tayo, tuloy-tuloy po tayo, dapo tayo sa mga about ng mga nakalatag dito sa uh, Buraotan mga guys, no? Dito sa Carmen Planas. So, araw naman tayo ng linggo, dito naman tayo yung kaganapan dito. So, idea tayo mga guys, no? Boss, magkano bintahan pa nito? Kano tayo? two hundred daw ito mga ganitong mga panglutuan, mga segundo mano lang ito mga guys, ha? Eh, nakalatag natin mga paglulutuan natin. Kuha tayo na idea dito. Sa mga ganitong lagari, boss, magkano binta pa? one fifty. Yan, one fifty lang daw sa lagari ito natin, no? Yan. <clears throat> one fifty lang, one fifty lang. Yan. Oh, is mga lalatag dito na. Kuya, yan. Boss, kuha lang tayo update nito. Magkano ang presyo nito?
Yan, three hundred na lang.
Oh, three hundred na lang mga guys. Oh, may kasama na yung tangke. Ito ba pwede rin sa mga gasol? Tangke natin. Pwede pag
Ah, double, single, ah, do, single lang to eh.
single lang. Para, para dyan lang talaga.
Opo, para sa buti. Meron yung pang double, meron.
Mm, yan lang. three hundred lang.
three hundred.
Okay, single lang. Pag double, yun, pwede natin pakabitan ng tangke. Okay, okay, pwede. So yan, three hundred. May mga safety shoes dito mga guys. Oh. Yan, dito nakalatag. Oh. May mga safety shoes, may segunda mano na sa bike, mayroon din. Yan, okay. Yan. Ito po yung area na itong kaganapan dito sa Buraotan mga guys. Nandito natin sa area, no? So, ano tayo? Opo. Sige, sige lang. Yan, dito. Yan, dito. Ang area na to.